Mari,
Ay, bakit tayo?
nasa asawa mo?
Ha?
Si pare nasa?
Ah, wala, umalis. Pumasok. Bakit?
Yayain sana kita mag-inom.
Ano?
Oo.
Oh, pwede naman. Kakatapos ko lang maglinis ng bahay.
Panalo kasi gabi na scatter.
Ano talaga?
Naka-scatter ako gabi.
Eh, saan tayo mag-inom? Diyan na.
Wala naman dito asawa.
Eh, baka nandyan yung asawa mo.
Mari daw ka.
Ha? Eh, baka.
Ito na tayo. Ha?
Hmm?
Hindi ko kasi alam timplahin niyo eh.
Ano ba kasi inumin natin?
Yung ininom niyo ng asawa ko nung nakaraan.
Oo, alam ko nga timplahin yun. Masarap yun.
Oo. Kaya nga.
Eh, saan ba tayo iinom?
Sigurado ka, ano? Wala naman siya maghanap, no?
Wala.
Wala naman dito asawa ko. Wait lang. Saan ba tayo?
Saan nga? Hmm?
Kwarto na lang tayo mag-inom.
Kumarto na lang tara.
Ha? Tara. Kwarto tayo. Wala nang asawa ko rito eh. Hello, Mari. Kanina pa kita hinihintay dun.
Bakit? Ay, dahil dito.
Eh, nag-uulan kasi, tapos umalis pa yung asawa ko.
Kaya nga eh.
Kaya gusto ko mag-inom.
Kaalis nga lang din asawa ko.
Kaya, buti nga dumaan kayo, di ba?
Pero yung tinimpla namin na nakaraan.
Nag-inom din kayo?
Oo, nag-inom kami dalawa.
Ayaw nga pala, no?
Asawa mo.
Nag-inom kayo ng mga...
Hindi rin kasi marunong timpla nito eh.
Nag-inom kayo ng asawa ko nung nakaraan, ano?
Sarap nga ito pare.
Mare, alam mo ba?
Hmm. Hmm.
Ano kaya? Gusto mo gawin?
Ano?
Alis tayo mamaya pagkatapos natin ng menu.
Saan tayo pupunta?
Doon sa pinupunta na. Dati.
Hmm. Sige.
Um, kaya lang, yung asawa,
Ubusin muna natin to ah.
kaya lang yung asawa mo baka ano eh.
Hindi yun darating. Mamayang gabi pa yun. Kaya nga malakas ang loob kong mag-inom eh.
Wait lang, titignan ko baka mamaya may tao. Pare,
Hmm.
hatid kita sa inyo, baka mamaya. Kaya pa umuwi.
Buhatid mo ako, siyempre.
Ha?
Wala nang makakita sa atin dyan.
Hmm. Sarap, sarap ba?
Ang sarap nga eh.
Ha? Sarap nun. Sarap ano?
Oo, ang sarap na pare oh.
Ito, glow booster yan.
Ang ganda pala nito, no? Glow booster.
Ito.
Oh, magkaiba pa siya. Ano?
Oo, ganyan pinapainom ko sa asawa ko.
Ang kinis pala ni Maring Rhea ngayon, no? Ito pala ang iniinom niya.
Ay, iniinom niya.
Glow booster.
Glow booster yun.
Dalawang flavor, may tibo ko pandan. Saan ba niya bibili to?
Sa Shopee yan, mare.
Magkano?
In-order niya. three sixty-eight lang yan, isang box, sampung na laman.
Oh, makabili nga rin ito para pumuti din ako. Tsaka, may Saan mo siya ano?
Hmm.
Isan mo sa akin yung ano ha? Sa Shopee ba?
Hindi, mami, eh, tatanong ko sa asawa ko pag dumating.
Sige.
Sarap, no?
Ang sarap nga eh.
Sarap talaga to, glow booster to. Bago to. Tsaka ano to, nakakapayat.
Kaya pala si Mari, ang ganda ng katawan niya yun, ano?
Mm. Nakakapayat.
Mas ang kinis.
Wait lang, mami, ha? Bibili lang ako ng ano, kutkutin. Diyan ka muna.
Okay.